Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, nasagip ng Philippine Navy ang isang Korean passenger vessel na nagkaroon ng aberya habang binabaybay ang karagatan ng Ilocos Norte. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Ligtas na ang siyam na Pilipinong crew member ng isang South Korean passenger ship na nagkaroon ng aberya habang naglalayag sa katubigan ng Burgos, Ilocos Norte. Ito ang tiniyak ng Philippine Navy matapos nilang saklolohan ang naturang passenger vessel na nagka-mechanical malfunction. Ayon sa pahayag ng Naval Forces Northern Luzon, nag-issue ng emergency alert ang Udo Sarang one nang makaranas ng malfunction alas nuwebe noong Miyerkules. Nakamonitor naman ang Maritime Situation Awareness Center North at Naval Monitoring Detachment Pasuquin sa nasabing alert. At batay sa kalagayan ng Udo Sarang one, hindi umano ito makapagmaniobra dahilan para agad na rumisponde ang command ng Navy. Idineploy ang B R P Nestor Reynoso o P C three eight zero na inescortan ang South Korean ship papuntang Saul, Pangasinan, kung saan dito ligtas na maayos ang aberya sa naturang sasakyan. Paninigurado naman ng Philippine Navy, wala namang naging problema at ligtas na nasagip ang siyam na Pilipinong crew member na lula ng passenger ship. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera ng D Z R H T V. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hindi lamang ang mga magsasaka ng palay ang umaaray sakaling dumating na ang mga imported na mga bigas na inangkat ng ating bansa. Lalo pat sasabay ito sa panahon ng anihan na ng ating mga magsasaka. Maging ang mga magsisibuyas dito sa bahagi ng Nueva Ecija at mga karatig lalawigan tulad ng Tarlac, Nueva Vizcaya, Pangasinan at hanggang sa Ilocos ay nag-aalala sa inaasahan na namang pagdating ng inangkat na tone-toneladang red onion na may nasa isang libo na tonelada naman na mga puti, habang sa pula ay tatlong libong tonelada. Bagay na simula na rin ng pag-ani ng mga magsisibuyas sa mga lalawigang nabanggit. Ani Israel Reguyal mula sa Bongabong Nueva Ecija na tinaguriang Onion Capital of the Philippines, labis na namang nag-aalala ang uh, muling pagbagsak ng presyo ng sibuyas. Ani Reguyal, marami pang sibuyas sa mga cold storage. Anya, matumal din daw ang labas ng mga nasa cold storage na mga local na mga inaning sibuyas noong mga nakalipas na mga buwan.
Sa ngayon, matatandaan nga na umabot ng pitong daan kada kilo ang sibuyas noong twenty twenty-two. Batay sa datos ng Bureau of Plant and Industry, ang buwanang konsumo ay nasa seventeen thousand metric tons sa pulang sibuyas, habang nasa four thousand metric tons naman sa puting sibuyas. Ito'y batay sa inventaryo ng Bureau of Plant and Industry. Tatagal hanggang sa katapusan ng buwan ng Pebrero ang mga imbak nito. Yan ang ating update para sa M B C T V Network News. Ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Binigyan ng pagkilala ni Pangulong Ferdinand Marcos ang provincial government ng Northern Samar sa National Award bilang second runner-up ng Gawad ng Kahusayan sa Komunikasyon Pampubliko Province Level Category. Tinanggap mismo ni Northern Samar Governor During Chua ng award sa P I C C Manila. Ang nasabing parangal ay ginawa dahil sa pagpapatupad ng provincial government sa programa na tinatawag na Kauswagan Caravan, kung saan inihahatid mismo ng provincial government sa pamamagitan ng nasabing Kauswagan Caravan ang serbisyo patungo sa mga residente, partikular ang mga isolated barangays kung saan kaisa ang mga private sector at iba pang opisina ng gobyerno. Layunin nito na ma-address ang pangangailangan ng mahihirap na barangay sa pangkalusugan, edukasyon at kabuhayan. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy pa rin ang programa ng nasabing provincial government at katatapos lang ng ikatatlumput apat na Kauswagan Caravan nitong buwan. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.